Mula sa kabataan ng lokal na kaliwa.
Ay! <laughs> Ang daya!
<laughs> Sa kaliwa. Yes, mula sa kabataan ng lokal na
Ganun.
Kanang kaliwa.
kaliwa.
Ano?
Binabati po namin kayo ng
Happy. Pasalamat.
Maligayang pagbati. Oo, di ba?
happy happy.
<laughs> Ulit?
Ito po mula po sa kabataan ng kaliwa.
Ang pangit. Ulitin mo nga yan.
Ako po si Brad Gerard.
Ako po, si Jane.
Ako po si epoy.
At kami ang wala, kabataan ng kaliwa. <laughs> Hindi, magdadalaw po kami ngayon, mga kapatid.
Ay, ano ba yan?
Ito po mga kasama ko, mga... Tingnan niyo po, ayan, cute yan, cute.
Cute.
Tingnan natin ha. Ito yung kamay ko. Diyan ka lang, kapatid na epoy, diyan ka lang.
Ang sama ng ugali talaga nito.
Tingnan natin po, ayan.
Ay!
Ayan, ang tangkad.
<laughs>
Hindi po siya nakaluhod, mga kapatid. Siya po ay nakatayo.
Nakatayo.
Ay, ang dumi ng pako.
Ayan po. At ito po ang aming mga gagawin kasi meron po kaming gawang banal po ngayon, mga kapatid. Ito pa. Ayan. Kasi every activity sa kabataan po ngayon, eh, yan, para maging solido po ang aming grupo.
Tatlo lang kami.
Tatlo pa lang po kami, pero dadami pa po yan. Sige, watch us in YouTube. Any comments there? Watch us in YouTube.
Ayoko.
Mapopost po ito sa YouTube.
Ay!
Ay, Jane? Any comments?
Ano, sana mas dumami pa tayo kasi umunti lang. Yung iba sige may pasok, di ba? Pero give effort.
Sana... Okay. Basta may effort naman po talaga, yun lang.
Oh.
Power ang kabataan ng kaliwa, kahit saan po sana.
Sabi nila, nagbago daw kami. Tama! Kasi dati hindi namin ito ginagawa, kaya nagbago na kami. Ginagawa namin magdalaw ng mga kapatid.
Yan.
Huwag mo kasi yari ka na naman din.
Salamat po sa
At behalf po ng Lingap Kapatid Department, ito po yung ano nila.
Yan.
Hindi lang po yung kabataan, pati po yung Lingap. Kasama na rin po namin pakipagtulungan ng KKTK at Lingap Kapatid Department.
Ayan po. Kasama po ng Lingap Kapatid Department at ng KKTK ng kaliwa, ipopromote ko na rin po ang aming samahan, ang Kapi. Yes. Kasama rin po ang Kapi dyan. Salamat po sa Diyos.
Kala ko pa naman picture niya.
Ayun po, may choir pa rin po ditong kasama.
Oo, kasama pa ang
Wala po.
O, mag-promote na rin po ng choir, kapatid.
Y.
Dahil kumaawit tayo, kapatid na Epoy, dali. Ilalagay niyo sa Facebook natin to.
Ano ba comment ko?
Ay! <laughs> In behalf, dapat.
Ayoko.
Ay, nahihiya ka. Ayaw mo parang nahihiya ka naman sa samahan mo?
Oo nga. In behalf of KK, ano, local choir, ay, KKTK BS Kaliwa.
Hindi, kasi ano eh.
O, di ba? Kasi kasama rin po namin sila sa pagdalaw. Sila rin po yung umaawit. Kasama na po namin sila umaawit.
In behalf of KKTK Kaliwa, Lingap Kapatid Committee, Kapi, at Choir, yan.
And
Salamat po sa mga pagkakataong ganito. Salamat po sa kanya. Yeah.
nagsimula po kami sa isang araw lang.
Yes. Salamat.
<laughs> Nakita ko kasi yung ano. Yan, no?
Ayan.
Diba?
Ayan po ang pasimula. Salamat.